Balita mula sa Bicol, nasa mahigit limang daan mga tauhan ng Philippine Coast Guard Bicol ang kanilang i-deploy sa buong rehiyon para man sa makatulong sa pagtaguyod ng maayos na iligtas at mapayapang barangay Sangguniang Kabataan eleksyon sa darating na Oktubre thirty. Layunin ng ahensya na matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero lalo na sa ilang malalaking pantalan sa rehiyon ng Bicol. Bukod dito, nakahanda na rin ang mga sakyan at kagamitan ng ahensya sa naturang plano naman mapanatiling maayos at magkaroon ng maayos na biyahe ang mga pasahero na uuwi naman sa kanilang mga kanya-kanya mga barangay upang bumoto. Katuwang sa naturang inisyatibo ang iba-ibang ahensya ng gobyerno tulad ng COMELEC, A F P, P N P, Bureau of Fire Protection, DepEd, D O J at ang N B I. Para sa M B C Network News, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Balik na sa normal ang peace and order sa Barangay R H twelve, Cotabato City matapos maganap ang girian ng dalawang grupo sa paglalagay lamang ng poster at ng tarpaulin na nauwi sa pamamaril sa Barangay R H twelve. Bunsod ng insidente, mas lalong pinalakas ang P N P at ang A F P ang pwersa sa Cotabato City sa layuning hindi na masundan ang nangyari. Hindi naman apektado ang buong lungsod sa nasabing uh, insidente. Sa panayam ng D Z R H Mindanao kay Cotabato City Police Director Colonel Querubin Manalang, bumalik agad sa normal na sitwasyon ang Barangay R H twelve kung saan naglagay ito ng P N P troops sa vicinity, katuwang ng Philippine Marines mula sa M B L T five na nagkoconduct ng foot and mobile patrol. Sa tala ng Cotabato City Police Office, batay sa color coding category ng COMELEC sa peace and order ng isang lugar, ang Cotabato City na may thirty-seven barangays ay may eight barangays under green category, ibig sabihin ay areas of no concern. twenty-two naman sa yellow category na ibig sabihin ay areas of concern at pito sa orange category na areas of immediate concern. And so far, ayon kay Colonel Manalang, malayo namang maisailalim sa red category ang iba pang barangays ng Cotabato City dahil sa walang terror groups ang banta sa lungsod kaugnay sa nalalapit na eleksyon sa Lunes. Samantala, sa nakalap nating information, nangako namang hindi gagawa na anupang dahas bilang ganti ang pamilya ng mga nasawi at nasugatan sa insidente. Subalit tinitiyak nilang magpa-file sila ng kaso laban sa mga suspek. Nagpapasalamat naman ang pamilya Ayunan at Pasawiran sa mabilis na aksyon ng City P N P led by Colonel Querubin Manalang sa tulong ng M B L T five na agarang nahuli ang nasa labindalawang suspek. Narito ang maikling pahayag mula kay Cotabato City Police Director Colonel Querubin Manalang.
Anyway, uh, bumalik sa normal, no? Kasi nung kagabi, medyo siyempre, masabi natin nag-normal yung situation dahil nga merong di inaasahang pangyayari ng barilan, yung pamamaril sa lima katao na Kinasawi ng tatlo at kinasugat ng dalawa. And uh, nagdagdag na po kami ng pwersa doon sa may R H twelve sa may South Extension para mapanatili po natin ang kaayusan sa lugar.
Para sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa kabila ng patapos na ang wet harvest season ngayong buwan ng Oktubre hanggang second week ng Nobyembre sa iba't ibang panig ng Central Luzon, walang maramdamang pagbaba ng presyo ng bigas sa una ng sinabi ng Department of Agriculture na bababa ang presyo oras na dumating ang peak harvest season ng palay. Sa ngayon, wala pa ring makitang forty hanggang forty-four pesos na bigas. Ang pinakamura pa rin ay forty-five hanggang fifty pesos ang presyo nito sa iba't ibang pamilihan. Sa ngayon, ayon sa mga rice retailer tulad ni Aling Shoni, may pwesto ng bigasan sa Cabanatuan City. Mataas pa rin ang presyo ng delivery na o ang pagsusupply sa kanila. Sa katunayan, anya ay nasa dalawang piso kada kilo ang bigas ngayon ang itinaas at posibleng tumaas pa hanggang sa buwan ng Disyembre. Aminado ang mga Rice Miller Association sa Central Luzon, kabilang na ang Nueva Ecija Rice Miller Association na si Beth Bana, president ito ng naturang samahan. Malaki ang ibinaba ng kanilang binibiling palay dahil sa ani ay mababang ani ngayon ng mga magsasaka. Apekto ng sunod-sunod na habagat, ulan at bagyo nitong mga nakalipas na buwan na nagdulot ng mababang pag-ani ng ating mga magpapalay. Kung noong dry season, umaani ng one hundred hanggang one hundred fifty ang minimum yield sa bawat hektarya ng palay, sa ngayon ay nasa seventy hanggang eighty kada kaban lang ang kada isang hektaryang inaani sa mga tinanim na palayay. Ngayon, din lamang daw nangyari ang mga malalaking uh, negosyante ng palay sa Isabela ay bumaba na sa Nueva Ecija, Tarlac at Pangasinan. Umaabot ng twenty-seven kada kilo sa dry ang bentahan ngayon, habang umaabot naman sa twenty-two hanggang twenty-four pesos kada kilo sa wet palay, higit na mas mababa kumpara sa mga nakalipas na umaabot lamang ng pinakamahal sa labing-sais hanggang labing-siyete kada kilo. Higit din daw na mas mataas ang bilihan sa pribadong sektor kumpara sa National Food Authority na naglalaro lamang sa nineteen pesos at may karagdagang singkwenta centavos na insentibo kung cooperative. Sa ngayon, masayang masaya ang mga magsasaka dahil aminadong ngayon lang nila natikman ang ganitong presyo ng palay na mataas. Pero kung ang mga consumer ang tatanungin, ay mahirap daw para sa kanila dahil nga kasabay nito ang nagtataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Dasal ni Aling Josie, isang labandera na may limang anak, dalawang kilo halos kada isang araw ang konsumo nito.
Hirap nitong pagkasyahin ang kita nito sa paglalabada. Sana daw ay mayroong N F A rice na mabibili para naman mayroon silang natatakbuhang mas mababang presyo ng bigas. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.